So yun nga guys, dito tayo sa tinatawag nilang Bulalacao Cave. So halos harapan lang sila, tsaka dito. Ito naman po sa parteng baba, so makikita naman po natin na may mga naliligong bata na po. Magandang araw mga Lyxtv. So panibagong araw, panibagong lugar na naman ang ating explore. So ngayon, um, explore natin yung mga gagandang attraction dito sa Pioduran Albay. So nakaraang video natin, so pinagpuntahan natin yung mga nagagandahang atraksyon sa Ligao City. So ngayon naman, titignan naman natin yung nagagandang atraksyon naman dito sa Pioduran Albay. Mga guys, so papasok tayo dito sa uh, Bulalacao Cave at ito yung, dito yung um, Buhawi Hills sa sinasabi. So ito yung daan ng papunta ng Bulalacao Hills, ay Bulalacao Cave at Buhawi Hills. So makikita po natin dito yung daan dito is uh, under construction pa. So medyo maputik dahil nga mga, uh, mga nakaraang araw eh, umulan. So ngayon itong daan dito is maputik. Sana kung sabi ni nanay, sabi sana kung dito umulan, kaya daw makapasok yung uh, sasakyan dito.
At yun na nga guys, naglalakad kami papuntang Bulalacao Cave dahil di na kaya ng sasakyan namin makadiretso. Dahil sa maputik na yung daanan mula doon sa Barangay Flores patungo dito sa Sitio Binangkuan.
Ngayon, papasok na kami ng uh, Bulalacao Cave. So medyo uh, liblib na yung lugar dito papasok. So medyo nakakatakot ka rin. Na- nakakatakot rin kasi eh, siyempre halimbawa may ahas. Eh, isa yung isa yung pinakakatakutan ko eh. Then pero doon sa ginagawang open road, pababa dito, pababa to, dito sa baba yung tinatawag nilang uh, Bulalacao, ay Bulalacao Cave. So first time ko maka document ng ganito na medyo talaga adventure sa akin kasi nga sobrang napakabukid na niya o sobrang bulod. So ito yung mga tourist guide namin, yung mga bata. So sila yung nagturo sa amin papunta dito sa uh, Bulalacao Cave. Ito na nga tayo guys. Makikita natin yung dito yung um, pasok tayo ng sapa. So, yan. Tabi-tabi po. Wala ba ibang daanan, boy? So yun na nga guys, talagang tumatabi, masabi ko talaga tong napaka-adventurous talaga nung trip namin ngayon. Dahil yung daanan dito is sa gitna ng sapa. So medyo medyo yung iba eh, delikado na rin yung daanan. Pero go pa rin kami. <laughs> So yun nga guys, nakikita nyo, medyo Mga tamang-tama to sa mga uh, mahilig sa adventure. Kung yung gusto nyo mga ganitong mga sulok-sulok, talagang mapapa-adventure ka talaga dito. First time ko rin kasi makapag uh, document ng ganitong cave. Tara! Yun nga guys, so nakikita nyo, napapagli- napapaligiran tayo dito ng mga uh, napakaraming puno. So dito po yan sa uh, gitna ng sapa. So medyo pababa na po ito ng um, sobra papunta ng uh, Bulalacao Cave. So kung pupunta po kayo dito, isipin nyo na kung talagang kaya nyo dahil talagang yung daanan dito is adventure ka talaga. Ma-adventure ka talaga yung daanan dito. Dadaan ka sa gitna ng sapa. Hindi ko pa alam kung pag umuulan dito is ano, bumabaha. So yun naman nga guys, pababa na naman kami ng sapa. So medyo malayo-layo pa talaga yung lalakarin namin. Ayan na nga. Ah, medyo malakas na yung agos ng tubig dito sa may part na to. Uy, grabe. <laughs> Whew. Grabe. Talagang ito ang sinasabi kong tunay na adventure na napunta.
Kasama namin papunta doon sa baba.
Marunong na nagmuuna kapag pagabi na, kalisin sila na dili maanap.
Ah, amo nga, amo nga nite. Ah. So grabe yun, nakita nyo, napakatarik ng <laughs> daanan dito. Talagang gagapang ka pababa, papunta doon. So, hindi ko alam, sabi ng mga bata, malapit na pero parang palayo ng palayo. <laughs> Whew. Grabe. So, ayan. Ito lang sana ang, ang suggestion ko lang dito sa punta dito sa Bulalacao Cave. So, sana may makapansin itong video ko na sana itong Bulalacao Cave na ginagawa nilang uh, pasyalan ng mga turista is gawa sana nila ng uh, magandang uh, daanan. Dahil para sa akin, nahihirapan, mahihirapan ka talaga dito pababa. Galing dun sa taas, pababa dito sa uh, Bulalacao Cave. So hanggang ngayon <laughs> hindi pa namin nararating yung tinatawag ditong Bulalacao Cave. So almost siguro mga twenty minutes na kaming lakad papunta dito sa baba. So yun na nga guys, dito tayo sa may part na baba. So dito sa may pala parting gitna, makikita tayo na uh, falls na medyo maliit lang. Tapos may uh, sabi nila, ginagawa din daw nila itong paliguan, lalo yung mga ibang tawag dito, mga turista pumupunta rito is tumatalon din daw po doon sila sa taas, punta dito sa uh, para maliit-liit na Uh, lagoon tawag. So, yun na nga makita nyo, may maliit na parang falls. Bali falls na po nga po yan. So, medyo maliit nga lang. So, papunta po yan dito sa uh, Bulalacao Cave na sinasabi. So, nakikita nyo <laughs> naman. So, yan po ang inakyat namin, ay dinaanan namin, pababa. Papunta po dun. Sa parte na yon dahil dun pa daw po yung sinasabi nilang Bulalacao Cave. So, grabe. Nanginginig na yung paa ko sa pagod. <laughs> Guys, makalipas sa ilang minuto nating paglalakad, so narating na rin natin itong sinasabag nila na uh, Bulalacao Cave. So, ayan po siya. So, makikita nyo, uh, kuweba talaga siya. Tapos, may mga, marami din siya mga butas na pwedeng pasukan. Mayroon po dito, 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 at dun pa sa isa. So, bali tatlong butas po yan. So, feeling ko, is dito talaga ang mga tao uh, pumapasok sa medyo malaki na yan. So, dyan po, makikita natin, ito ang tinatawag, uh, tinatawag nilang uh, Bulalacao Cave. So, dito naman po sa parting taas is, meron pa daw po ditong iba pa na mga sinasabi nila na cave. So, mamaya po, uh, sana payagan tayo makapasok dyan at titingnan rin po natin din yung isa pang kuweba dun sa parting taas. So, nakikita nyo, dito po ito yung patawag nilang Bulalacao Cave. So, yun naman nga guys. So, paakyat na naman tayo. <laughs> Tara! Whew. Parang tawag dito is hiking lang yung ginagawa natin. Kasi papunta tayo dun sa taas dahil may iba pa daw dun na uh, kuweba. So sabi ng mga tao dito. Ah, tabi-tabi po. So yan siya guys, grabe. Halos nanginginig na yung paa ko sa paakyat baba dito sa Bulalacao Cave. So yun nga guys, dito tayo sa tinatawag nilang Bulalacao Cave. So halos harapan lang sila, tsaka dito. Grabe. Grabe, nakakapagod simula doon sa taas. Pababa dito. Pababa na nga, pero nakakapagod pa rin. So halos dito makikita nyo, so napakalaki. Akala mo parang ano siya, is parang tunnel. Parang tunnel. Tapos yung mga bata naman dito, yung ginagawa nila isang huli sila ng ibon. Anong ibon yan, boy? Pago?
Di man daw. Baka agbaan uli mo ko. Hindi ko nga ni
A few minutes later.
So yun na nga guys, ito tayo sa may bunganga ng kuweba. So hindi, hindi natin pwedeng hindi natin makita ang loob nitong um, kuweba. So papasok natin ito. Tara!
So, yun nga guys, yung daanan dito is uh, wala pa talaga siya is totally talagang uh, daanan. So medyo yung daanan dito is madulas. So sayang nga wala tayong dalang flashlight. Ah, grabe. Guys, ito tayo sa loob ng kuweba. So medyo maliit lang siya. So para siyang tunnel na parang pinagtataguan ng mga tao noong, pang, noong panahon. So napakalawak nitong uh, kuweba. Bali, dito sa part naman na to is dito na rin yung um, labasan. So may labasan din din po dito. So makikita nyo naman, so namin dito mga uh, paniki na nakatira dito sa kuweba. Tapos dito naman sa may parting dito, makikita natin yung tawag dito na parang mga rock formation. Alam ko sa ibang kuweba bawal tong hawakan eh. Ito yung parang tubig na tumitigas na tapos nagiging ganito na siyang gandang bato. Tabi-tabi po. So nakikita niyo dito parang ano, kulay green sa part na to. So may mga paniki po sa bandang taas. May mga ginagawa din sila mga pugad. So grabe, dun, dun din po sa kabila is may isa pang kuweba din down na medyo um, parang tingin ko mas malaki o mas maliit lang dito sa isang kuweba na to. So ito na po tinatawag nilang Bulalacao Cave. So yun na nga guys, so malupit na adventure na naman to. Ito naman yung dadaanan natin, papunta naman dun sa uh, kabilang kuweba. So yun na guys, ah, uh, paakyat na kami dito sa kabilang uh, kuweba. So titingnan natin kung ano ba ang klase doon sa loob. Huh, grabe, puro paakyat, halos nanginginig na yung paa ko. Yun guys, is dito naman po tayo sa kabilang kuweba, dito sa tinatawag na Bulalacao Cave. So makikita po natin dito is mas malaki na doon kaysa isa. Then para makikita natin is para siyang tunnel. So medyo madilim ng pagkakuha natin kasi wala tayong dalang flashlight. Ngayon kung makikita po natin ito is napakaganda po niyan sa loob niya, is napakataas po ng kuweba dito. <clears throat> So first time ko po makapag-document ng um, ganito. So pinasok ko na rin ito doon kanina. Kaso nga lang, di natin gaano makita yung uh, loob dahil nga madilim kasi wala tayong dalang uh, flashlight. So makikita naman dito sa parteng taas is yung mga parang rock formation naman siya. Eh, ano mo? Is pero may mga rock formation naman siya nakikita natin. Dito po sa bandang dulo is may parang maliit na sulok na hindi natin gaano makita kasi wala nga tayong flashlight. Then, ang makikita naman natin dito is yung labasan lang niya is nasa taas. Kung alam mo, matrap ka, alam kung <laughs> matrap dito, wala kang ibang lalabasan kundi sa taas kasi dito is dito na yung ang um, pasukan niya, dito na yung um, labasan niya.
Is may makita naman tayo na uh, maliit na pasukan. Uh, di ko na kayang pasukin yan dahil nga napakaliit na yan. Siguro bata na lang nakapasok dyan. So hanggang dito na lang yung yung hanggang kaya ko na kayang pasukin. So makikita nyo naman po dyan, uh, medyo maliit na yan, di na ako kasya dyan. Ito naman po sa parteng baba, so makikita naman po natin na may mga naliligong bata na pwede rin paliguan. Halimbawa, pumunta kayo dito, maliligo kayo. Tapos doon naman po sa may parteng taas, is makikita naman natin yung uh, maliit na falls. Dito, kasulit na rin, may maliit ka ng falls, may adventure ka na dadaanan na sobrang sikip. Then, pagdating mo rito, hindi ka naman mabibigo dahil makikita mo naman yung mga nagagandahang uh, kuweba dito sa Bulalacao Cave. Dito.
A few minutes later.
So yun na nga guys, ah, uh, pabalik na kami. Ngayon is, pumuntahan naman natin is yung sinasabi nila na Buhawi Hills. So yun doon na Buhawi Hills is kaya daw yun napangalanan na Buhawi Hills dahil uh, noong panahon daw ay may bumagsak daw doon na uh, Buhawi. Kaya nung tumagal, eh, tinawag na nila yun na Buhawi Hills.
So yun na nga guys, makalipas ang ilang oras, ilang oras nating biyahe, mga kalahating oras na siguro yun, mula dun sa Bulalacao Cave patungo dito sa um, Buhawi Hill. So matutunghayan po natin ang kagandahan dito sa Buhawi Hill. Makikita po natin yung mga kagandahang uh, burol dito sa sabi lang Buhawi Hill. So dito po titingnan natin, napakataas po niya. Bukod sa ibang mga napuntahan ko ng mga burol, mga nakaraang video ko. So mas parang feeling ko mas mataas to ng sobra. So mga, mula dito, matatanaw mo doon sa bandang doon yung ang um, dagat na ng Pioduran Albay. So tapos dito naman, sa banda naman dito, makikita naman natin yung mga naglalakihang mga burol. So, so what's up guys? Grabe ang hangin. <laughs> Grabe. Hindi ko carry kung kaya magpalipad ng drone dito mamaya. So yun na nga guys, narating na natin tong tinatawag nilang um, Buhawi Hill. So dito na tayo ngayon. So grabe. Akala ko mabibigo na naman yung pagod ko. Pero grabe, sulit na sulit. Grabe, ang taas nitong tinatawag nilang Buhawi Hill. So makikita nyo sa parte naman na dito, sa parte dito is napakaraming mga uh, nagagandahang mga burol. So tapos doon naman sa parte na yon, makikita natin yung uh, dagat. Kaya pala lakas ng hangin. So doon na rin yung pier ng Pioduran, ng Pioduran Albay. Yun nga guys, so shout out nga po pala sa mga commenters natin dyan, tsaka sa mga nag-share po ng mga video ko. So maraming maraming salamat po sa inyo. So nagpapasalamat po ako sa mga taong palaging sumusuporta sa sa vlog ko. Then sana po tuloy-tuloy lang po tayo ng aking channel. So sa susunod naman po ulit, so matutuhan natin yung mga ibang atraksyon sa mga ibang lugar. So hanggang dito lang po. Maraming salamat.